Target ng pamahalaan na mabigyan ng maayos at komportableng bahay ang mga ordinaryong mga Pilipino. Sa katunayan, aabot sa 30 milyon Pilipino ang magkakaroon ng bahay sa target ng pamahalaan na magtayo ng 6 na milyon na bahay sa loob ng 6 na taon. Ito ay nasa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino Program ng Department of Human Settlements and Urban Development, DHSUD. Layunin ng ahensya na magkaroon ng maayos na bahay ang lahat ng mga Pilipino. Ang makaka-avail nito ay suportado ng government financial institutions at mga pribadong bangko na nagbibigay ng development loans at end-user financing na may monthly amortization. Habang ang mga local government unit, LGU, naman ay manganguna sa pagtukoy sa mga individual na makakuha ng housing unit sa tulong ng mga pribadong sektor. Nakapagtala na ang DHSUD ng 39 na LGUs at 8 provincial LGUs ng 47 Memorandum of Understanding, MOU. Tiniyak ng mga LGU na tutulong ang mga ito sa paghahanap ng lugar para makapagtayo ng housing units sa kanilang nasasakupan.
Thank you for watching. If you are still new to my channel, please press the subscribe and notification bell to be always updated to all my upcoming videos. Thank you. Always at your service. Sir Absolon.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil.